Hello, what's up guys? December 25, holiday season, tinatawag nilang Christmas. At dahil free ako ngayon, namasyal ako dito sa Dolomite Beach. Namasyal ulit ako. Nung isang taon pumunta na ako dito. So inulit ko ngayon. Medyo malaki ang pinagbago. Hindi pala, ganun pa rin. <laughs> Dagat pa rin. Dagat pa rin, tapos may buhangin. Tsaka may ano, may mga konting graba na tinambak. <laughs> So, eto siya oh. Oh, yun yung dagat. Ayan. Medyo tinanghali ako ng punta. Dapat maaga pala. Ang init na ngayon, tirik na tirik yung araw. Pero okay na rin yun kahit papaano. Madalang pa yung tao, mamaya sigurong hapon. Marami ng tao dito. Namamasyal, pamilya. Dahil weekend, dahil holidays, walang pasok. At free sila na magbanding buong pamilya, magjowa, lahat pwede rito. Ano? Maganda rin naman dito pumunta. Tulad nga nung unang punta ko rito. Oh, first time kong pumunta noon, tapos ngayon pangalawang beses na ulit. Hindi ako nagsasawang bumalik-balik dito. Ito lang naman yata yung <laughs> pinakamagandang pasyalan dito sa Maynila. So, nature, dagat, at ayan, mga building sa paligid niya. Ay, nagtataas ang building. Tapos doon may isla. Sa likod ko, ayan, isla. Hindi ko alam kung anong lugar yan doon. Ayan, siguro Cavite yan. At yun ang CCP, Central Cultural Center of the Philippines. Marami na rin building. Naglalaki ang building dito. Ayan, napakainit guys. Sobrang init na kasi alas 12 ng tanghali. Tirik na tirik yung araw. Bakit pa ganitong oras ako pumunta rito? So kanina hindi ako nagising ng maaga. Dapat maaga pala akong pumunta rito para makita ko yung sikat ng araw. Siguro mga 5 pa lang dapat pumunta na ako. Eh, tinanghali ako ng gising kaya ganito. Maingay kasi kagabi sa amin. Ay, napasarap yung tulog. Kaya ganitong oras na ako pumunta rito sa Dolomite Beach, Roxas Boulevard, Manila.
Ayan siya guys. So, ayan. Oh. Ah, may mga barko pa dun sa bandaron. Tapos may mga, ano ba yan? Oh, yan yata yung tinatambakan na ano eh. Oo, ito nga yung tinatambakan na pinatigil. Pinahinto muna. Ayan. Ayan. Madalang pa ang tao ngayon kasi nga ganitong oras, mainit. Siguro mamayang hapon marami na. So yan muna for today's videos guys. At mula dito sa Maynila, sa Dolomite Beach, ito po ang inyong lingkod. Walang iba kundi si OFRtv, <laughs> Orly TV, Romeo Rayuelo, Sari Sari TV. Ang dami ah. Puro TV ah. Bye muna guys. Ingat po. God bless.